Sa patuloy na pinalalakas na kampanya ng ating P D E A kontra sa illegal na droga, we understand na dyan sa lalawigan ng Misamis Oriental, eh, lately meron ding nahuli dahil sa illegal drugs, uh, Councilor, uh, Attorney Calulut, sir.
At tama ko kayo dyan, uh, Sir Alan, nung kamakailan lang po, eh, nagkaroon po ng implementation po ng search warrant dyan sa may Misamis Oriental. At uh, tatlong <clears throat> sabay-sabay na implementation po to ng search warrant. Eh, meron din po tayong naaresto dyan na tinatawag natin na, na municipal councilor. So, nakakalungkot naman ho to dahil uh, yung ating mga <clears throat> ang ating mga councilor, sila ho ang ating nirerespeto rin po at saka tinitingala bilang mga kasama no sana natin dyan ho sa ating mga barangay.
Mm.
Ngunit ang nangyari po, eh, itong municipal councilor po na ito, eh, kasama, kasama naman pala siya doon sa kabila na kung saan sila yung mga nagbebenta ho ng illegal na droga sa mga barangay po natin.
Mm. Yun, of course. And uh, at dahil ito ay, um, kumbaga, municipal official, eh, councilor pa, aba, eh, ano ho, ito ho'y arestado at uh, may kakaharapin na na kaukulang kaso, Attorney Calulut, sir.
Yes, Sir Alan. Ang kakaharapin pong kaso ng ating municipal councilor is yung violation ng ng Republic Act ninety-one sixty-five, particularly yung Section eleven, ito ho yung possession of dangerous drugs. Dahil nga naman ho nung in-implement ho natin yung search warrant sa kanyang bahay, eh may nakuha ho tayo ng more or less mga limang gramo po yan ng suspected shabu.
Mm-mm. Mm-mm.
So, so yung, yung limang gramo na yan, kahit sa tingin po natin eh, maliit po yan, na, eh, malaking ano ho yan, malaking bagay na po yan dahil yung limang gramo na yan, ilang tao rin sa kanyang barangay ang maaaring gumamit niya kung yan ay nabenta ho niya or naipamigay doon sa mga constituents po niya.